Bilisan mo, anak. Parating na sila.
Nay, anong gagawin natin? Baka abutan nila tayo.
Basta bilisan mo.
Natatakot ako, Nay.
Huwag kang matakot, anak. Magpakatatag ka.
Ah! Nay! Ayan na naman siya! Ayoko na!
Patawarin mo ko, anak.
Pero nariyan ang mga taong bayan! Si Ramon, Nay! Kailangan ko si Ramon!
Wala na si Ramon. Natagpuan siyang patay kanina.
Ay, hindi! Hindi totoo yan! Anong ginawa niyo sa kanya? Ah! Nay!
Anak, dito na muna ako. Kailangan ko magtago.
Nay! Huwag mo ako iiwan!
Ikaw mga aswang, habulin niyo! Sipatin niyo agad!
Anak, nandito lang ako sa tabi mo.
Nay!
Habang nanonood ako ng pelikula sa T V tungkol sa Spirit of the Glass, hindi ko maiwasang balikan ang isang parte ng nakaraan ko na pilit kong binabaon sa limot. Minsan ko nang nalaman mula sa isang kaibigan na masugid ninyong tagapakinig ang tungkol sa inyong channel. Isulat ko daw at ibahagi ko sa inyo ang naging karanasan ko na hindi lang basta tungkol sa multo kung hindi maging sa aswang. Sabado ng gabi, alas sais, habang naghihintay ako na umuwi ang misis ko mula sa trabaho, napag-isip-isip ko na sundin ang kanyang payo at sulatan kayo. Nang sa ganon ay maging aral sa iba, lalo sa mga kabataan na mapusok at mahilig sa adventure. Dear Aswang Diaries at Madam Venus, magandang umaga sa inyo at sa mga bumubuo ng inyong programa. Ako si Nathan, hindi ko tunay na pangalan. Ten years ago, college pa ako noon, nang magkasundo kami ng mga kaibigan ko na magbakasyon sa isang malayong probinsya. May malapit kasing magandang ilog na may falls doon. Sakto, para sa mga gaya naming kagagaling lang sa finals exam na kailangang huminga at mag-detox mula sa pressure ng school. Lalo na at ng mga panahon na yon ay isang sem na lang at gagraduate na kami ng college.
Wow!
Extra pa si Teddy Boy.
Nice! Ang ganda dito ah.
Nakaligo na yan.
Ako ba ba ang pipili ng pangit na lugar? Mahilig ka ba talaga sa ganitong trip?
Ah.
Oo. Sarap kaya mag-nature tripping. Minsan nga nagka-camping ako sa mga gubat eh.
Teka, saan ba tayo tutuloy?
Jaran! Diyan oh!
Lihi pa! Inihian mo pa yung talim ko!
Tumingin kami sa likod at tumambad sa amin ang isang old and classic na bahay Kastila.